Ano na? Pataas, sakit tayo.
Oh, order, ano ka na, order tayo.
Asa na?
Ninong naman. Mamaya.
Ah, uh, nakikisaya na.
Kaya anong ano mo?
Ano lang ako? Tubig lang ako.
Sira. May sisig sila.
<laughs> Promise, tulog, busog na busog na ako.
Ha? Sisig din sa'yo? Ayun, may kangkong pala, gising.
Ay, gising-gising. Sige, yun lang.
Anong gising-gising?
Yung gulay na manghang yan.
Oo, oh, sige.
Yun lang, tapos tubig lang, ano lang ako, tubig lang.
Hindi ka magra-rice?
Hindi, hindi, kahit ano.
Okay.
Meron pa?
Miss?
Chick boy.
Ah, uh, sa pansisig.
Gising-gising.
Tapos, ano, tapos ano yung, ano, gising-gising.
Gising-gising.
At saka ano, yung kangkong.
Ay, taga Santa Ana siguro dito may-ari.
Bakit kasi gising?
Diba, nate? Kaya, gising. Ito yung mga tsura sa Pilipinas. Um, si Amor, ayan, Amor.
Unlimited din yung
Ay, wala kayong drinks pala.
Bottomless iced tea, dalawa. Unlimited rice ba?
Ha? Unlimited rice na tayo. Yung, yung isa.
Unlimited rice with sisig.
Ito.
Ito yung chick boy prices. Sabi daw nila masarap dito. Hindi ko rin alam kung masarap na. Ayun, mga prices. Yeah.
Eh, eh, ano na lang sa taas?
May merienda rin sila.
May number ka ba? Ano ka na?
Okay. Let's go. So, ito yung place. As you can see, para tayo mapasok sa motel. <laughs> Si Jan Jan, alam na alam eh, oh. Um, oh, yan, oh, di ba? Akit tayo sa taas, oh. Oh, three hundred hulog.
Tara, okay.
Oh, bakit ka kasama dito?
Okay lang ako. Ano, gising-gising lang, tsaka drinks lang.
Bakit ka, bakit ka kasama dito? Bakit ka sa amin dito?
Hello, Aryan. Hello, this is Aryan.
Hello? Alam niyo ng Rapi, American Winter.
Uh,
Hindi ko nakita kasi eh.
Welcome to.
hmm.
Ito po, uh, ano yan, Joy?
Ayan ha!
Sisig.
Ito ka dyan ah.
Sizzling, sizzling.
Uh, may winning number. Magulo nga lang cut ko, pero.
Ninong Rapi, bakit ka dito?
Tapos, wala lang.
Kakain siya.
Gusto ko lang kayo makita kumakain. Masaya. Oh.
Ikaw din, ikaw.
Oo, mag-i-eat siya.
Gulay lang.
Feeling ko mahulog sa legs ko eh.
Si Ani na si Mama?
Isa pang ano.
Ani Gabriel?
Sa likod.
Pag, pag may may-ari ba ito ng Mang Inasal dati?
Daddy, ah! Daddy!
Oo, lagay mo sa lapag. Lagay mo sa lapag. Lagay mo sa lapag, kumakain, kumakain.
Oh, ano yan? Kumakain. Lagay mo dyan sa lapag.
Kasi di ba yung
Ikaw na.
Ay na, mina, mina.
Eh, dito na.
O yan, sige.
Nagpirmahan na sila?
Magkano?
Mura na iced tea nila, ah. Gising-gising.
Gising-gising.
Order ko.
Bakit gising-gising?
Manghang.
Okay na ito.
Sa chopsuey.
Happy paiwa nga. Joy, paiwa nga. Hindi makakain.
Oo, oh, sandali, sandali, sandali. <laughs> Ah. Kuna mo nga.
Aryan, dapat dito ka eh.
Wait lang, wait lang. Wait lang, baby.
Ayan si Aryan na kumakain, oh. Ang takaw.
Okay, kuna mo. Para may
Kumakain siya ng palabok.
Tingin.
Ayan, oh.
Tingin yung picture.
Hindi na.
Ah, tingin ko lang.
Ayan si Ninang Joy Joy.
gulay.
Tingin ko.
Gulay. Kain muna.
Ito yung kangkong. Ito. Ano yung kay Rapi? Gising, gising. Wake up, wake up. <laughs>
Ah. Aray. Ay! Di. Okay na ulit. Subukan natin. Subukan na ulit.
We're going where the pagkain ko, but sir.
Para remembrance. Okay, you eat now. Try, try, go! Lagyan sa YouTube para may, may, may memory, memory mama mo. Aryan at four years old. Four ba?
Four.
Paunti-unti nga lang kain. Oh, wala.
Ah, hiwa ka, hiwa-hiwa ka.